Alright, nasa galaan na naman tayo at manginginain na naman tayo sa tabi-tabi. Ayun po ay napadpad po tayo sa Ramen Nagi. Nandito po yan sa branch nila sa SM Clark. Medyo nakipagtalo po ako doon sa manager nila. Kasi may policy po sila rito na bawal i-take out ang inyong tirang ramen. For some reason, ay gusto nilang i-maintain ang quality ng kanilang ramen. Kaya daw nila ginawa yon. Pero hindi ho ako pabor. Kasi kapag ho hindi masarap yung pagkain nila, ay hindi ko mate-take out. So ngayon natetestingin ko kung mauubos ko ho yung kanilang ramen. Kung mauubos ko po yung ramen nila or hindi. Okay, malalaman ho natin yan maya-maya lamang kung sila ba ay labas o pasok. Parang ano naman, parang okay naman ho yung ambience nila rito. Ano, wala ho akong naaamoy na hindi kahali-halina. May naaamoy ka ba? Wala naman, ano? Wala akong naaamoy na amoy kitchen or amoy kung anong kumukulong baboy or what not. Ano, wala pa rin akong napapansing lamok o langaw na lumilipad. Hindi pa wala pa akong kumakagat na lamok sa akin. So, sa ambience, okay naman. Japanese naman ang feeling ko. Ano, ang music ko nila kung naririnig nyo, Japanese din. Ano, ang mga crew nila rito, Japanese style din kasi naka, ano, ang tawag dito, bandana. Ano pangalan mo?
Kimi po.
Si Kimi. Gusto mo bang imbitahan yung aking mga viewers para pumunta at subukan ng inyong pagkain dito sa Angato? Ramen Nagi? Halika rito. Ito si Kimi. Imbitahan niya kayo. Ayan. Go, Kimi.
Hello po, punta po kayo sa Ramen Nagi dito sa SM Clark po. I-try niyo po yung ramen namin.
Ano ang inyong specialty?
Special signature po namin is si Butaw po.
Si Butaw.
Yes po, yun yung bestseller namin. At saka si garlic ebi po. Try niyo po.
Sabi mo yung isa yung bestseller nyo.
Yes po, dalawa, bali dalawa po kasi si garlic at saka si.
Okay, meron kayong Grab or Food Panda?
Yes po, meron din po kaming Grab at saka Food Panda.
Okay, maraming maraming salamat sa iyo.
Okay po, thank you po.
Ayan, ayan na si Kimi. Napuntahan niyo sila dito sa ano? Puntahan niyo siya dito sa Ramen Nagi sa SM Clark. Ito ho yung in-order ko na red, ano to?
Red King.
Red Dragon, ano?
Red King.
Red King? Ano, Red King. At ito yung kanilang sinasabi nilang specialty nila.
Ah, hindi, butaw.
Ha?
Plain lang yan.
Putaw.
Yung plain.
Yung plain nila, pero yan daw yung kanilang bestseller. Okay, subukan na natin siya kung ano ba to. Masarap ba to? Okay naman ang unang higop. Ang in-order ko ay yung extra thick na sauce. Parang iba-iba yung lasa niya sa mga natikman ko ng ramen. Sa serving niya parang ano siya, parang marami. Marami naman siya. Ang okay na sa presyong 500 pesos. Ano? Kasi ang serving, ang per order ho nila rito sa ramen is 480. Tama? 400.
430 yung basic lang.
Ha?
430 sa basic.
430 sa basic hanggang 730. Ano? Yung in-order ko nasa 500. Ano ho? O hindi, nasa 480. Kulang-kulang 500. Pero kung i-compare niyo yung presyo sa lasa, ay parang sulit na. Ang maganda ho dito, pwede nyo i-customize ang inyong order. Pwede kayong order ng thick noodles and thin noodles. Ano, kung meron kayong preference na ang noodles medyo firm pa, or normal, or
Malambot.
soft na siya, pwede nyo sabihin. At pwede rin ho kayong mag-request na yung chef na ho ang bahala doon sa lasa. Meron din naman sila mga side dishes na pwede nyo orderin. Additional. Like, So medyo mahina ho kayong kumain. Ang isang order pwede ng for sharing. Tapos pwede tayong umorder ng mga side dishes.
Or extra noodles, pwede.
May extra noodles, may... Parang hindi ko nakita sa menu nila yung gano'n, no? Yung gano'n fried chicken.
Karage.
Hindi na ako po pwede makipagtalo doon sa manager kung magpapatake out ho ako ng aking tira dahil wala akong natira doon sa aking kinain. So, kung i-score ko ang laman ng yung ramen itself, i-score ko ng 4.9 ang kanilang ramen. Marami na ako nakain ng ramen dito sa SM. At pagka napunta ho kayo dito, I recommend na isa ho ito sa inyong subukang ramen dito sa Ramen Nagi. Ano, wala man ho akong napansin na negative doon sa kanilang ramen. Ano, wala akong normally ho sa ramen may hindi, ang problema ng kanilang produkto ay yung noodles. Kasi meron hong mga nagtitinda ho rito na yung noodles nila ay hindi mo alam kung luto o hilaw. Ang tawag ho doon sa pagsasaing ay bantilaw ho yung noodles. Ano? Dito, dahil pinili ko ho yung na medyo firm pa yung noodles, ano ho, ayun ho yung nakuha ko, medyo firm pa yung noodles. So parang yung noodles nila hindi parang yung na-order sa labas. Ano? Hindi ko sure kung ano, pero feeling ko yung noodles nila ay hindi ino-order sa labas. Yung ano, kasi mahirap pong humanap ng magandang noodles ho dito. Pero yung noodles nila, maganda ho yung quality ng noodles. Ano sa lasa, hindi ko ma-compare yung lasa ng soup. Kasi nasa ibang Nasa ibang category, hindi level, nasa ibang category ho yung kanilang soup.
Level.
Ano, maganda naman ho yung experience ko dahil naubos na. Ano, ibig sabihin niya magandang experience. Walang aftertaste na hindi ko nagustuhan. Parang ang epekto ho sa akin ay ayaw kong uminom ng tubig kasi gusto kong namnamin yung lasa niya dito sa lalamunan ko. So ayan, bisitahin nyo sila, subukan nyo yung kanilang ramen dito. May kasama ko dito yung anak ko. Pang ilang, ano muna dito?
Pangatlo.
Pangatlo muna to. Ano, siya ang nagyaya sa akin dito kasi sabi niya masarap daw yung ramen nila. Abay, masarap nga. Ano, kaya yun lang, kapag gusto niyo umaasa kayong magte-take out kayo, ano, hindi niyo mate-take out yung mga tira niyo na ramen. So all you have to do,
Each order.
kinausap ko yung manager, kung gusto niyo mag-take out, umorder kayo ng pang take out para ho may pang take out kayo. Pero hindi ho nila ite-take out yung in-order nyo pang dine-in. Ang maganda ho dito, sigawan ho ng sigawan yung mga crew. Ano pangalan mo, sir?
Onin po.
Okay, bakit kayo sumisigaw?
Bali, voice call lang namin, sir.
Voice call nyo, kinakailangan mga istorbo kayo ng kumakain, gano'n.
Hindi naman po, sir. Ganun, ganun po talaga yung ano.
Ayan, ano pangalan mo ulit? O, dyan, imbitahan mo yung mga viewers ko kumain dito. Puntahan ka kasi yummy ka, bilis.
<laughs> Try nyo po dito sa Ramen Nagi SM Clark.
Ayan.
Ma-enjoy nyo po yung food.
Ayan. Enjoy nyo yung mga crew nila rito kasi maganda, magwapo yung mga crew nila rito. Ayun na, sa susunod ulit.